Luto na ba yan, Ate Vilma?
Ito na, titikman po natin.
So ano yun yung pansit guys. So titikman na natin. Mga anak, oh, tikman nyo na yung pansit. Ayun yung mga anak ko. So, kasi dali, tikman nyo na. Ayan, tikiman time. Ano lasa? So, unang tumikim yung ating cook. Ayun. Ayos. Ayun. Siya, ano, masarap siya? Ha? Yun. Caleb, tikman mo Caleb. Anak. Tikman mo dali, mainit pa. Mainit pa daw. Yan si mama muna. Yun. Naku, ang sarap. Kagat anak. Sarap. Yan, tikman mo nga, Kirisha. Ang sarap. Sarap na sarap eh. You know.
Bili kain kami.
Oh, sarap.
Yummy.
Oh, yummy. Oh, sige, kain pa kayo ng pansit. Kain.
When I say hot, you say cool. Hot.
Kain pa. Oh, sige, sige. Yon. Yung misis ko titikim. Yun.
Yummy.
Sarap. Oh, gusto pa, Caleb. Kuha ka dito. Kuha ka dito, dali. Ayun oh.
Naka-video to.
Caleb.
Ano ako, naka-video to.
Kuha ka dito, Caleb. Dali.
Post ko to mamaya.
Caleb, kuha. Dali yan. Oh, ang galing naman ni Caleb. Susubuan ni Mama.
Yo.
Yon. So guys, ito na yung pansit na niluto ng aming cook na si Ate Vilma. Yan. So simpleng luto lang ano. Napakasimple lang ng luto namin dito. Konting ingredients lang. So 2.5 kilos. So meron ka na nga pansit. So tikman natin syempre kung ano lasa ng pansit. Yan. Nakahain pa yan ha. Yan oh. May baga pa yan. Kaya talagang mainit oh. O, tikman natin. Sarap din. Sarap. Sarap oh. Napakasimple ng luto pero malasa. Yan, nagustuhan ng mga anak ko. Tikme, tikme. Oh, ang aking si Kairos. Siya, tuwan-tuwa din. Masarap. Masarap siya. Oh, sarap. Legit. Ayan, oh, nakakuha na sila ng plato. Nao. O, tikman natin. Isa pa. Sa baso. Kaya, kumuha sila ng plato at nagustuhan. Kain na kayo, kain na. Okay, plato. Ay, plato, ang laki niyan. Ang laki ng plato doon. Yan ang plato. Lagyan mo yung plato.